Gihikay na sa Bureau of Immigration ang deportation proceedings batok sa siyam ka mga foreign nationals nga nasikop niadtong Mayo nuwebe sa gabii sa Mactan Cebu International Airport tungod sa gidala nila nga four hundred forty-one million nine hundred ninety-two thousand pesos nga cash nga wa madeklarar nga isakay unta sa usa ka chartered flight. Apan gitataw sa spokesperson sa Bureau of Immigration, Dana Sandoval, nga di pa nila diha-diha mapadeport ang naasoy mga langyaw kay gikinahanglan pa nilang serbisyuhan ang ipahamtang nga silot sa laing tulo pa nila ka mga kaso nga giatubang. Sa pagkakaron, gitanggong ang siyam ka mga foreign nationals sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory uban sa usa ka Pinoy nga ilang kauban. Samtang ang usa ka babaeng Pinay nila nga kauban gitanggong usab sa Lapu-Lapu City Jail Female Dormitory. Ang onse ka mga naasoy akusado nag-atubang og kasong obstruction of justice, kalapasan sa Customs and Modernization and Tariff Act in relation to unlawful exportation ug attempted corruption of public officials. Sa pikas bahin, giproseso na usab karon sa Aviation Security Group ang mga dokumento aron ma-turn over ang kustodiya sa kwarta ngadto sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
So their local cases here in the Philippines will move as uh, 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 planned po by the court. And um, yung immigration case naman po nila will move separately. So kahit halimbawa nagpiyansa sila, kung hindi pa tapos ang kaso nila dito, hindi po sila makakakuha ng clearances from the N B I and we will not be able to implement the deportation yet.